Hi! Welcome back, my alma mater. Biruin mo, almost thirty-three years na ang nagdaan magmula nang nakatungtong ako sa lupang ito. It's been a long, long time. Asa na kaya yung beshi ko? Bakit hindi ko pa rin nararamdaman yung aura niya? Beshi! Long time no see! Salamat naman at umattend ka sa reunion natin. Musta na? In fairness ha, tumataba ka. Diet din kapag may time. Ikaw talaga, Tudis ha, hanggang ngayon may pagkabalahura pa rin ang bibig mo. At least ako, pataba lang ng pataba. Samantalang ikaw, papangit ng papangit. Ano nangyari sa'yo? Na-stress ka ba sa mister mo? Wow ah, coming from you ah. By the way, alam mo, masaya yung umaattend ng mga ganitong reunion. Kasi it's about time to reminisce our uh, elementary years, di ba? Baka na talaga ngayon ha, may pagkasosyal ka na. Nakarating ka lang ng abroad, hmm, pa-English-English ka dyan. O sige, okay? Spell reminisce. Ikaw talaga, Wana, no? Maliit na bagay, pinapalaki mo. O sige, magbalik tanaw na lang. O ano, masaya ka na.
Speaking
O balik tanaw. Sige nga, kung talagang hindi ka pa majonda, mag-ano tayo, mag, uh, magbalik tanaw tayo sa mga ginagawa natin nung tayo nasa elementary pa. Okay, ano yung madalas nating ginagawa during the recess time? Yan lang ba? Sisiw lang yan. Ako pa ang tanungin mo. Alam ko lahat ng ginagawa natin.
Siyempre.
Naglalaro tayo ng patintero, moro-moro, uh, Chinese garter, minsan piko dun sa ilalim ng puno ng akasya. O kaya naman, baseball. Ang galing mo dun sa part na yun ha. Sige, eto pa ang isa. Kapag ano na, kapag lunch break, tapos bibili tayo ng ulam. Ano yung mga madalas nating nabibiling ulam doon sa tindahan ni Ate Sally?
Bang
Pag oras na ng lunchtime, bibili tayo ng ulam. Sa halagang limang piso, meron na tayong masarap na batchoy, sinigang, uh, tinumis, syempre, yung masarap na sarsyado.
uh, sinigang at tao.
Ano natatandaan mo nun, ha? Yung mga crush ng bayan na madalas mong pagpakyutan kapag recess, natatandaan mo po ba sila?
Hoy,
Ikaw ah, masyado ka. Alam mo po ba yun? Eh, nahihiya ako eh. Nandito sila eh. Konti lang yun. Mga, mga seven. Si, si Marlon. Si Marciano. Si Ronnie. Si Enrico.
Yung mataas, si, si Puroy, si Arturo, saka yung, yung payat, si Ludivino. Beshi, napakaano mo talaga, no? Wala ka nang pinatawad. Sige nga, sino naman yung mga girl next classroom sa bawat section? Sila yung mga cream of the top ng klase. Ay naku, kilala ko ang mga yan. Yung mga ate mo, no?
Rain.
Tulad niyang si ano, si Marieta, si Mary Jane, saka si Maricel, ang mga section one. Samantalang dun sa section two, si ano yan, si Melissa, si Leoni- Leonila, at si Melody, no? Mga beauty and brain. At syempre, ako ang leader nila. Grabe siya, oh. Isinama pa talaga ang kanyang sarili.
Really?
Tatandaan mo po ba kung sino yung mga naging teacher natin? Yung mga naging advisor natin? Yung bang madalas na kumurot sa singit mo dahil sa sobrang ingay mo sa klase?
Ay, walang
Ganun, Beshi, ha? Bawal yun. Ah, kilala ko pa naman sila. Ewan ko lang kung kilala pa nila ako. Si Ma'am ano, si Ma'am Lolit, si Ma'am Baby, si Ma'am Christy, si Ma'am Edna, saka yung advisor natin nung grade six, si Ma'am Wilma at saka si Ma'am Dolores. Eh ikaw, sino at ano na ang alam mo sa mga classmate natin? Ah, ako? Ang alam ko sa kanila, lahat naman sila ay nagtagumpay sa larangan kanilang uh, tinahak. Ayoko nang isa-isahin pa at baka maubos pa ang oras natin kapag inisa-isa ko po yun. Basta happy ako sa mga nangyari sa buhay nila, no? At isa lang ang masasabi ko na very thankful ako sa ating alma mater. Iyan naman yung objectives kung bakit tayo may reunion eh.
Sayang.
Sayang nga lang, wala yung iba. Sana next time, makasama naman natin sila.
Ube.
Beshi, huwag ka na malungkot. Kahit wala sila, meron naman silang mga ipinadalang video message.
Okay.
Roll B T R.
Hi classmates! Happy holidays! Si Mary Jane Umali po ito from Canada. Gusto ko sana pakita sa inyo ang snow outside, but it's very cold, negative twelve temperature. Anyway, thank you for getting in touch with me, Maricel and Banjo. And I hope that you guys are enjoying this uh, holiday season, spending your quality time with your family at mga mahal sa buhay. And I hope also that during this reunion or gathering, ay nagiging uh, source of encouragement po kayo sa bawat isa dyan, na kung saan you have the time to share kung ano na ba ang nangyari sa ating mga buhay-buhay about our own families. Uh, thank you so much for uh, inviting me, but unfortunately, di po ako makaka-attend.
Uh, I, but I hope someday that one day I could be able to attend our reunion because I believe hindi po ito ang first time na nagkaroon po kayo ng uh, reunion dyan sa Pilipinas. Uh, by the way, konting flashback during our elementary days. Um, may mga nag-pop up lang sa aking isip na kung saan it's very nice to to recall, like uh, how can I forget Ludivino Salaysay and Albin Jose? Sila po yung mga jolly and funny classmates na lagi nagke-create ng noise sa aming classroom. And of course, our brainy and intelligent classmates during our elementary, uh, our consistent achiever, Marlon De Leon and Melanie Pangilinan. And of course, sa Section two, we have Melissa Gonzalez and Melody Trinidad and the rest of the brainy uh, girls and boys uh, Kapalangan and Bagong Silang. And of course, how can we forget the beauty and pretty faces of De La Cruz, the Tantoco sisters and cousins, Jennifer, Mary Jane, and uh, Michelle, and of course, Rose Jane Gamboa. Uh, yeah, so, and of course, how can I forget yung ating uh, mga sports and games na nilalaro? And I remember the last time na naging sikat during grade six softball or baseball, I'm not so sure, was Joel Pangilinan in our section. And the last time I saw him, he was look-alike Wowie de Guzman of U M D. Yeah, so thank you so much for getting in touch with me. And I hope na pag nakauwi po ako sa Pilipinas, I will be able to attend this kind of reunion. Uh, see you guys someday. Happy holidays and advance Happy New Year to all of you. God bless us all. Bye.
Ah, meron din ako niyan, Beshi. Fresh na fresh from U A E. Pasok!
Hi mga classmates! Merry Merry Christmas sa inyo and Happy New Year! Ah, maraming salamat at binuo nyo uli ang ah, ang ah, reunion natin. Pasensya na kayo at ah, wala ako dyan. Sana maging masaya kayong lahat sa dadar- darating na reunion natin, ha. Ingat kayo dyan palagi. God bless. See you soon. Hi!
Oh, meron pa din akong isa. Ito naman, ano? Pasok.
Hello everyone! Ako po si Jocelyn Andres from Cavite. Pasensya na po, hindi po ako naka-attend ngayon. Uh, thank you po sa lahat ng teachers, naging teachers natin. God bless po. At uh, sana ma-enjoy nyo ang araw na ito.
Salamat po. Merry Christmas and Happy New Year.
Paano, Beshi Josie, ha? Next reunion natin, umattend ka na. Pilitin mo umattend. Nandiyan ka lang naman sa Cavite. Kasi nga, maraming wala. Beshi, huwag ka na lonely. Hindi bagay sa'yo. Nagiging kamukha mo yung tatay mo. Kung gusto mo ba, ah, handugan na lang kaya natin sila ng, ano, ng isang awitin. Ako bang hamunin mo? Ako yata ang songbird sa loob ng aming klase. O sige, ready ka na? Handa? Awit!
Awit na handog sa tanang Pasko magmalipay joy. The Lord is come, the Lord is your King. The Lord, prepare the room. I never gonna let you sing, I never gonna make you sing. I never gonna let your sing. La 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 la.